Ayan, ito na mga kanoypi yung ano, kinarga nating limang ano, limang cage. Ayan. So nakamura na tayo dito mga kanoypi dahil maganda pa oh. Ayan. Kung bibili ka ng second hand na cage mga kanoypi, nasa limang libo din. Ito, nabili natin ng three thousand pesos. What's up mga kanoypi? Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng linggo mga kanoypi. Kaninang umaga, nagsimba kami nila Missus at Bibi Maika. So tanghali na ngayon mga kanoypi. Uh, lalabas tayo para ano, kung naalala niyo yung pinuntahan natin kahapon na si Kuya Taki, na binibenta na niya yung kanyang ano, yung kanyang mga sisiw. So may buyer na ako. Yung kaibigan din natin doon sa ano, sa bayan mga kanoypi, sa Kalye Season, gusto niyang bumili ng ganong manok pandagdag sa kanyang alaga. So mamaya kakatagpuin natin at samahan natin pumunta doon kay Kuya Taki para makabili siya ng ano, ng manok na Dekalb White. So yan mga kanoypi, labas na tayo. Ayan, papunta na tayo doon sa bahay niya mga kanoypi. Ayan, nandito na tayo sa bahay ni Kuya Taki mga kanoypi. Inom lang ako. Nauhaw ako.
May pangalan.
Huwag lang.
Awang pagkargaan balay. Da pagkargaan na.
Damagag pa ya.
Manula na ka na.
twenty kung kuna naman.
Tawran na ba sa tapong ito dati na?
Ayan mga kanoypi, kakakausap ko lang kay Sir Marlon, yung ano, yung kaibigan natin dyan na may pwesto ng bintahan ng feeds. Yung na-video ko nung nakaraan na ano, na manok niya, yun. Gusto pa niyang bumili. Sampung, ah, twenty pieces ata yung kukunin niya. So nandun yung ano, yung mga manok ni Kuya. Kuya Taki. Punta tayo doon sa ano, sa mga manok niya. Bali lumabas lang. At may hinatid na ano, uh, gamit ng ano, magbibili ng palay. Yun kasi yung ano mga kanoypi, yun yung uh, business niya ngayon. Dito yung mga manok niya mga kanoypi. Ayan. Malalaki na rin yung mga manok niya eh. Sulit na yan.
Pero yung iba lang may ano, nagasgas doon sa kanyang palong. Dito sa may ano, sa may green na screen. Natutusok sila. Ay mga kanoypi, kukuha daw si Sir Marlon ng ano.
Pag talaga na ipasadya mo kitang boss.
Hmm.
Kulungam.
Agkalkaling articles.
Kuha daw ng twenty piraso.
Kals.
Padala mo iti kals mo ngay.
Depende, may Garcia, asya San Jose.
Manong alam di boss?
forty, fifty ay.
Ni. Ikaw naman boss mo ka.
Hmm, mamanaw, mamano tatata pa. Ah,
Manu mo niya pagkarkar sa mga mar.
atoy.
Kada kita mabati ko kuamot kan tara kan utan. Tay bulos kunto. Mga otsinta pa nga tati nga piraso.
Awanan.
seventy, nya, seventy. Nya.
Mabalay.
Aja kalakyan ay katang tikin sila kalakyan.
Kasi nga, isinalian na kayo ti kalakyan.
Ada na ilaw kay yanti ko ay piyak.
Dahil Also ang to pa ni nasukan ni.
Inam di kawitang ko dyan.
Mana?
Inam mo, natayan pero yun dumang.
Kinsi aja kanya. Kinsi. Apa dyan ti kung banda boss ti pisto nga banda dyan.
Ayan, bale dagdag pa ng ano, ng sampung piraso.
Kwanto amot tan manang nagkalsak mo pananakit.
Una.
May kanto nga rin gitantantaw nga nga.
Ato nakindi.
Di nga ito nasagsapul ka nga.
Ikan na kanote ko, bulong.
Ah.
Ilaw ko to yun, boss.
One. One. Ang tulong mo.
Ida mo kaya tagpatiliw, boss.
Yung road.
Ah. Manong naman, sek.
Hmm, dapat pa. Ado pa na yun, ang bate. Nakatag sa ate man mo.
Dati ko ata, uy, bakit tinatong iyo? Tugo tinag mayat ka no presyo at tiklog. Kinaya ka para kayo niya na.
Ayan, mga kanoypi.
Kanakan na ka.
thirty pieces lahat yung ano.
Aji ko, asawa, ni bakit ko, ti kanak anak.
Binili ni Boss Marlon. Ayos. Pagkatanti ko.
Ayun.
Apan ta ka raw, tata, tata.
Oh no.
Tata. Ako kayo mama.
Ada kuba, kubar na ko ma, boss. Ay, mga kanoypi, pali yan. thirty pieces yung kinuha ni Boss Marlon. Hugas lang ako.
Let's go, let's go. Bali mga kanoypi, magpapasama tayo kay Kuya Taki na ano, na puntahan yung sinasabi niya, no, nagbebenta ng battery cage na hindi pa nagamit daw. So itanong natin kung magkano yon. Kung kaya ng budget natin, bilhin natin. <laughs> Para ano, uh, tatanggalin ko na yung ano, yung kahoy na battery cage doon. At uh, para lumuwang yung pwesto, no? So hopefully na mura lang natin na mabili para may magamit na yung ano, mga manok ko doon. Ayan mga kanoypi, in God's will na ano, na makahanap tayo na mura lang yung battery kits na yun, no?
Ay, kada kami kahit hindi pa kami. Apay dapat larabi na mate.
Bakit na kita? Ano yung sarding ba na?
Tama pa.
Ano pag pag ganyan.
Bubog nyo.
Nilinong dati dito sa ni Barbaro eh. Nagidaan ko na yun na waras wa umot tan. Wara-wara da kidaan tan.
Oh. Mano nga?
Ati lang ni Barbaro eh. Natinggal lang ita.
Mano nga tangay presyo na nga eh. Manugayam ni isa, dua, talo, pat, lima. Inom.
Manokar kagata ito talo pat ti karga na tayo di. Di muna pabibig mo eh.
Aji kinya gamin ko. Lima laang. Lima ko.
Ay lima na holes lang.
Atangay, manong karga na talaw.
Inoma.
Inom. Gatidog.
Six holes.
Ayan mga kanoypi. Nakita na natin yung ano, yung mga kids nila doon. Magaganda pa. Sana makuha natin yun ng mura lang. Good morning mga kanoypi. Ito na yung dugtong ng video natin kahapon nung pumunta kami ng Konsolasyon. So kanina, uh, maaga ako na umalis dito sa bahay. Pumunta rin ako ng Konsolasyon para makausap yung may-ari ng kulungan, yung battery cage. So nakausap ko na mga kanoypi at nabili ko na sa kanya yung ano, yung battery cage na limang diretso na ano, na cage. Bali kulang lang ng isa para dalawang set yung nabili natin sa kanya. Kasama natin si Maneng na ano, na kukuha. Papasama ko sa kanya para ano, may kasama tayong magbuhat doon sa ano, sa may kulungan ng baboy. <laughs> Buti na lang nakuha natin ng mura yun mga kanoypi. So tara, samahan nyo kami. Ayan, dito na tayo mga kanoypi.
Talanta, lalagay talingat may sat. Ito yung kukunin nating ano, kukunin nating service. Ayan. <laughs> Para lang makuha natin yung ano, mga kanoypi, yung battery cage na yun. Uy, no.
Bukan pinagkuanak tuong, ha? Nang nabanag kita naman tuong.
<laughs>
Oh, nano ta kita. Binigat tangan subsubukan.
Uy, no. <laughs> Bis ka nakarelax kaya.
Eh, dito pag kumakin na eh. Igatangan ka kung na nanay.
<laughs>
Talagiwar ti trabaho trabaho trabaho.
Uy, na. Kaya mga kanoypi, pauwi na tayo. Dadaan na tayo dito sa may irrigation. Bale, nakarga na natin yung limang set. Limang set. <laughs> Ayan. Ayan. Ito na mga kanoypi yung ano, kinarga nating limang ano, limang cage. Ayan. So nakamura na tayo dito mga kanoypi dahil maganda pa oh. Ayan. Kung bibili ka ng second hand na cage mga kanoypi, nasa limang libo din. Ito, nabili natin ng three thousand pesos. Limang piraso na yan mga kanoypi. Nandito na mga kanoypi yung ano, yung mga cage na binili namin. Ayan. Ito na lahat. Mahaba talaga to mga kanoypi. Yung sa akin dyan na ganitong cage, apat lang yung ano, yung pintuan niya. Hanggang dito lang.
Ito, anim mga kanoypi yung ano, yung pintuan niya mismo. Kaya mahaba. Pero maganda yan mga kanoypi. May lalagay ko na yung ano, yung mga manok ko na nandun sa ano, sa ginawa kong cage na kahoy, may lilipat ko na dito. Alright. Masayang masaya ako mga kanoypi. Dahil natupad na naman yung pangarap ko na ano, magkaroon ng ganitong cage na naman para sa alaga ko. May lipat. Ayan. Bali, hindi muna tayo mamamasada ngayon mga kanoypi. Asikasuhin ko muna to. Lilinisan at hopefully na mamayang hapon may lipat ko na yung ano nandun na manok dito sa ano, sa bago nating cage na binili. No. Kung may ano lang, may pwesto lang sana na maluwang, maganda sana na ano, gamitin na lahat. Salpakan na lang, no. Bale, nililinisan ko pa lang yung ano, mga kanoypi, yung ibang pakainan nila. Yung cage na tatlo, tatlo't kalahati, na linisan ko na mga kanoypi. Ito yung isa. Ayan, kakatapos ko lang na nalinisan. Maayos na mga kanoypi, malinis na. At nandito yung dalawa. Dalawang cage. Malinis na rin to mga kanoypi, nasabunan ko na rin. Ayan. So yung iba may mga ano, may mga damage din mga kanoypi, hindi totally na ano, maganda talaga. Pero okay lang yan, at least mura lang natin na nabili to. Ayan, tatlo na yung nalinisan ko. Nandito yung kalahati. Ayan. Dito yung kalahati, tatlong butas. Bali nine feet pala yung ano, yung haba nito. Yung isang cage mga kanoypi, yung ganito. Ayan. nine feet kahaba niya. So mahaba masyado. <laughs> Pero okay lang yan. Mag-extend tayo dito sa ano, sa kulungan ng mga manok. Ayan mga kanoypi. Nag, nangitlog na yung iba. Yung iba kulang pa yung itlog nila.
Dito, uh, simula dito mga kanoypi sa cover niya, yan. Hanggang dito yung nine feet. Hanggang dito. Ayan, ganito kahaba yung isang cage. Pero ang kagandahan niya, uh, pwedeng dalawang cage agad yung may lalagay ko dito mga kanoypi. Magkapatong. So, yung dalawang cage na to na kahoy, tatanggalin natin. At ito, matatanggal na rin to mga kanoypi dahil ano, uh, yung mga manok na yan, ilalagay ko din doon sa ano, sa ibang cage para ano, uh, hindi na sila magkahalo-halo. Kung may sakit man yung isa, hindi na naihahalo sa iba. Yan yung kagandahan mga kanoypi pag ganun, naka-cage na agad. Hopefully na ano, na mayayos natin ngayon. Kung hindi ko mayayos, uh, bukas na lang <laughs> mga kanoypi. Pero sa tingin ko kaya naman mga kanoypi. Kaya namang mayayos hanggang mamaya. No? Hopefully. Ayan mga kanoypi. Tatanggalin ko muna yung mga itlog dito. At ito, urong muna natin dito sa dulo. Yan, magpapasama tayo kay Maning kung nandyan pa. Ayan mga kanoypi, natapos na namin na ano, na maayos dito sa kulungan mga kanoypi ng aking mga alagang manok. Nailagay na rin natin yung ano, bagong battery cage. Ayan. Maganda na siyang tignan mga kanoypi. Ay ba talaga pag ano, uh, talagang battery cage yung ilalagay natin. Mas magandang tignan. So ito na yung third batch na manok ko. Ayan. Maayos nang tignan mga kanoypi. Sobra pa nga yung ano, yung kulungan eh. May tatlo pa na walang laman. Ayan, tagtatlo yung laman ng isang kulungan mga kanoypi. Tatlong manok. Ayan. Mahaba kasi itong ano, nabili ko na battery cage. Maganda, maganda. At nandito na rin yung fourth batch na manok ko. Ayan. So nandito na mga kanoypi.
Tulog yung ano, iba. Uh, hopefully na magtuloy-tuloy na na ano, na gumaling itong mga manok ko. Dahil may sipon nung nakaraan mga kanoypi, pumipikit yung kanilang mata. Sana mawala na talaga yung ano niya, yung sakit. You know, may isa pa doon, oh. May isa pang naka, dalawang nakapikit. Ayan mga kanoypi, yung setup. Bali dito mga kanoypi, uh, mababa dito banda. Siguro ayusin ko na lang bukas. Maglalagay tayo ng ano, ng patungan nila na ano, na bato. Ayan. Maghahanap tayo ng bato na patungan. Bumabaon kasi mga kanoypi yung ano, yung paa nung kulungan na yan, battery cage. Malambot. So kailangan nating maglagay ng ano, semento na tungtungan para hindi na bumaba. Okay? Ayan, maayos na mga kanoypi. Bali, may dalawa pa na battery cage na yun, walang laman. Nandun sa likod bahay. Tara, papakita ko sa inyo kung nasaan mga kanoypi. Bali, nandito sa likod bahay yun eh. Dito ko nilagay. Ayan, nandyan mga kanoypi. Dalawang battery cage yung nandito. Ayan. Bali ito, nahati eh. Saka hindi ko napansin, may damage pala dito. Pero ayos lang yan mga kanoypi. May isa pa dyan sa baba. Sakto yan. Sana sa mga manok ko pa na natira. May paglalagyan pa tayo sa kanila. Yung manok ko na nandito. Yung siniparit ko mga kanoypi na may sipon. Ayun o. So yung iba, medyo umayos na. Gumanda na yung pangangatawan nila mga kanoypi. Hindi na nakapikit yung mga mata. Pero may pailan-ilan pa rin na ano, na papikit yung ano, yung mata niya. Paluha. Yung iba maganda na eh. Naka-recover na rin. Ayan. Sa susunod, ilalagay ko na naman yung ano, isang battery cage pa doon.
May paa naman eh. May paa yung ano, mga battery cage na nabili natin nandito. Ayan. Ayan yung mga paa niya. Alright. Salamat na naman mga kanoypi sa pagsama ngayong araw ng Lunes. Hindi tayo namasada pero may ginawa naman tayong importante para dito sa aking mga alaga. At syempre para ma-improve yung kulungan nila. Ayan. Bali katas siya ng ano, nung kinita natin nung ano, nung nag-sideline tayo na naging tobero kasama si Boss Peter. Ayan, binili ko ng ano. Bumili ako ng battery cage. Uh, second hand pero maganda naman. At mura pa. Ayan, ganda. Bali hindi pa ako nakapaglinis. Bukas na lang ako maglilinis dito mga kanoypi. At iaayos ko yung ano, ah, yung anuhan nila ng ipot. Ipot nila. Ayan, ayos natin bukas. Ayan. So, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Thank you so much sa pagsama, sa panunood, at sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat, Kanoypi. Ayan, dito ko na naman tatapusin. Kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.